Good day mga kabiyahe. For today's video nga pala ay samahan nyo na naman ako sa panibagong araw at panibagong buhay ng ating buhay pasada bilang isang tricycle driver. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go!
Boss, saan kayo, boss?
Sa may lumang
Lumang tangke. Thank you. Mami, saan tayo?
Tower.
Ay, tower. Thank you po. 17. Kaya dyan lang sa kanto? O, sa kabila. Ah, sa kabila. Okay. 25 lang. Thank you. Dito, mami. Dito tayo, mami. 11. Kanan tayo, mami. Diyan lang sa may iskinita. Ah, sa kabila pa. Sige po. Ahon ako dyan, mami. Ah, dito lang. Okay. Yun. Thank you, mami. Yan, dyan ka, be. Saan po tayo? 9B. Mami, sa hagdan pa tayo?
Hindi, likod lang ng ano, paangat lang ng tulay, yung kanto.
Ah, okay po. Sa may iskinita. Ah, okay. Tabi lang natin, mami, ha. Thank you, be. Thank you po. <laughs> Sa may 14.
Oo.
Be, tabi muna kayo, be.
Sorry, sorry.
Be, tabi muna kayo, be. Bilis, be. Ah, door to door na yan, te.
Diretso ka lang yan.
Ah, diretso lang ako. Nandito na lang ako. Hindi na ako makakaano.
Pagkape, bigat kasi ito eh.
Salamat, ya. Okay na, te? Thank you.
A few moments later.
Bili na lang tayo soft drinks. Ay, buko na lang pala. No? Sabihin mo, sabi nga po buko, 100 pesos. 100 sa akin yan. Pagbalik ko. Aray. Sabaw na lang bibili natin, ha.
Ulam na po. Ayun o, donut. Donut. Ito, saka ito. Saka boss. Doon na pala tayo titingin ng ulam na. Ito pala, may bilihan ng ulam. Diyan na lang kaya tayo bumili ng ulam mamaya. Ha? Tignan natin. Eh, ganun mo yung ano mo. Tuhod mo, ipasok. Boss, pa GMA, no? Ay, dito sa ano? Pa Biñan nga pala. Boss, doon sa kabila, may ano kasi. Bawal dito eh kapag ka may naka... Thank you.
A few moments later.
Daanan natin yung buko. Saka tayo bumili ng ulam. May steward, oh.
Ay, dito ka, kuya. Sa kabila, sa
Sa kabila.
Tawid.
Sige lang po. Tatawid po natin, yan.
Pwede tawid. Tamad maglakad.
Thank you po. Bilis, kunin mo. Yung buko nga po, 100 pesos, sabihin mo. Ah, balikan ko na lang ulit.
Nasa loob na ako.
Oo, sige na. Mainit. Oh, mainit. Diyan ka lang ha. Chicken ka na lang, walang ibang ulam. May chicken ba doon? Init. Sige na.